Within seven months, ibig sabihin, ma-address kaagad natin itong congestion, no? Because itong three hundred sixty will add to the existing five hundred seat capacity ng dati natin pre-departure area. So meaning to say, sinasabi ko nga, with a total of eight hundred sixty seats, we can now accommodate the passengers from four Airbus na sabay-sabay at isang turboprop. So sa ngayon, tama-tama nga, uh, sa darating na Oktobre, October last week, etong mga panibagong schedule ng mga airlines, magdadagdag na sila ng mga flights. So, um, kumbaga, uh, yung mga destinasyon nila na o schedule nila ng mga flights na katulad ng Cebu, Davao, na thrice a week lang, magiging daily na yon. So, ngayon, sa ngayon pa lang, ang flights natin nag-a-average, no, sa twenty-two, o ranging from twenty-two to twenty-four a day. So, come October last week, madadagdagan na yung flights nila. It will be um, from twenty-eight to twenty-nine flights a day. So, time, napaka-timing itong uh, expanded pre-departure area. And eh, ito lang ang kagandahan nitong uh, bago natin expanded uh, pre-departure. Uh, napakadali niya when, when it comes to maintenance. No, madali. So, sisiguraduhin namin, no, isusustain namin ito ng maayos, yung bago natin uh, expanded pre-departure. Ang budget natin is a mere thirty-two million lang. No, thirty-two million lamang compared kung talagang bubuo ka ng talagang konkretong structure, um, I believe mas mataas ang magiging cost. So napaka-efficient nitong uh, ginawa natin expanded pre-departure. Modular type to, ibig sabihin flexible. Kung uh, may kailangan itayo dito permanent structure sa lugar nito, napakadali niya kaagad i-transfer.
Ayun.
Hindi tulad ng konkreto talaga siya na talagang totally hindi dumidikit.
Ayun.
Kumbaga transferable.
Okey po.
Talagang um, talagang napaka, uh, nakaka-proud yung mga uh, congressman natin, kay Congressman Bambi Emano, Congressman Burgos, and all the um, Uh, government official dito. Talagang uh, I've seen, no, I have seen how they fought, no, for the budget dito, uh, not only for the uh, expansion, talagang um, parang major development talaga ang lagi nilang pinaglalaban dito sa uh, every time na may budget dito. So I salute all our congressmen and go- governor and all our local government uh.
Thank you, Sir Job.